Shout out sa inyo dyan, mga idol. Ayan, welcome to Tata Basurero Vlog. Hello, magandang magandang gabi, mga idol. Ayan, nandito tayo ngayon sa gilid, mga idol. Relax, relax muna tayo, mga idol, no? Ayan yung sasakyan natin, mga idol, oh. Ayan. Ayan, sasakyan natin, mga idol, oh. Oh. Di ba? Ang laki ng sasakyan natin, mga idol, oh. Oh. Ito yung sasakyan ko, mga idol, ang laki. Ang laki ng compactor. Yan tawag dyan, mga idol, compactor, mga idol. Ayan. Ayan yung mga ano, mga idol, oh. Uy, may sexy, mga idol, na, oh, maganda na ano, idol. Maganda na nagtapon ng basura. <laughs> Ayan. Ayan yung isa kong ano, mga idol, oh. Yung isang truck doon sa kabila. Ayan, oh. Ayan, kasama namin, mga idol, oh, dumaan, oh. Ayan. So, tambay-tambay muna tayo ngayon dito, mga idol. 6, ayan. Alas 6 na ng gabi, mga idol. 6:20 pa lang ng gabi. So, medyo ano na, mga idol, nung oras natin, no? Ayan. So, relax muna tayo, mga idol. Kasi hindi pa puno ng basura yan. Kasi mamaya-maya, mga idol, mapuno din yung basura, mga idol. Wala, mayroon tayong ano, mistisa, mga idol. Ayan. Shout out pala sa inyo lahat dyan, mga idol. <laughs> Ayan. Magandang magandang gabi. Ayan. Thank you, mga idol. See you next video, mga idol.